Hindi ko na nabidyohan yung kanina. So, magluluto ako ngayong alamang. Paamuyin natin yung bawang. Dagdagan natin ng konting mantika. Nanonood kasi sila dun. Wait lang. Post ko lang ha. So, yan. Dinagdagan ko ng konting mantika. Madali na kasi magtansya ng magdagdag ng mantika. Hello daw mga ka-reels. Then, lagay na natin ang ating lulutuin na bagoong alamang. So, yan. Ayoko na masyadong maraming mantika. So, yan. Yan. Konti lang naman to. Kumbaga, kung makailan lang. Kasi, napaibig lang ako kaninang bumili. So, yan. Balikan ko kayo pag nailagay ko na lahat. Mahirap kasi mag-video ng nagluluto. Wait lang. So, yan. Nailagay ko na lahat. Konti lang to. Nasa ano lang kasi, 2 kilo. So, mamaya lalagyan ko to ng konting tubig. Yan. Diba? So, pwede din namang hindi na siya lagyan ng tubig. Ang magtutubig na sa kanya is, ito naman ay nagtutubig. So, yan. Kaya natin siyang maluto. So, hindi dinadamihan yung mantika. Okay lang, basta hindi, basta yung hindi kagaya nung atin pag nag-ano. Patingin ka. Pero ano, so ganyan na siya. Madami akong nagawa ngayon. Pero wag ka, hindi naman to akin <laughs> lahat. Mamimigay naman ako sa mga ano, netizens. Siyempre sa amin, gusto nilang luto ko. So yan, medyo alisin lang natin yung ibang ano. Yan. Mamaya ko lalagyan ng sili para, kasi pag nilagay ko na yung sili, kawawa yung ibang hindi masyadong nangangain.
Okay na yan! Yan. So, hintayin na lang nating maluto. Diba? Alamang. Update ko kayo maya-maya pag medyo ano na siya, paluto na.